Gaano ba kahalaga yung humidity sa incubator? Napakahalaga ng humidity sa incubator. At isa ito, yung incubator na to na waterbed type incubator, manual yung humidity niya. Ito yung nagko-control dyan. Kaya yun, ituturo ko sa video ito, yung kahalagahan nga ng humidity. Once na kapag tumaas yung humidity sa incubator, yung tendency, mamamatay yung sisiw. May time na pa-hatch na sana, nasa 15 to 18 days na yung itlog. Magtataka tayo bakit namamatay pa yung sisiw sa loob. Kasi hindi natin na-control yung humidity. Yun yung kahalagahan nun. Kaya buhay na sana yung itlog, yung sisiw sa loob, makikita na natin bakit namatay pa. At tama naman yung sinet natin dito, yung hindi naman nagbabago yung init, 37.7 pero namamatay. Kaya dahil yun sa humidity. Sa mga nakatry na ng ganitong klaseng incubator na waterbed type incubator, magtataka kayo bakit nagbabago yung ating hatching rate. Tama naman yung sinet dito, 37.7, 37.5 kapag unang salang natin. Habang tumatagal, gagawin natin 37.7 hanggang sa match na yung ating mga itlog dito sa loob. Yan lang yung kailangan ng manok para ma-hatch. Hindi naman nagbabago dito. I mean, naabot naman natin yung, nami-maintain naman natin yung 37.7, pero bakit yung ating hatching rate mababa, mataas, minsan kunti lang, minsan marami, pabago-bago? Dahil yun sa humidity. Yun yung kahalagahan, lalo na sa ganitong klaseng incubator na manual yung humidity niya. Through spray, hindi katulad ng mga ibang thermostat na incubator na mga automatic. Ito kasi semi-automatic lang, kaya challenge talaga magpapisa dito ng mataas nating na hatching rate. Pero ituturo ko yung technique, yung tip, at yung strategy para maging mataas yung ating hatching rate sa pamamagitan ng ganitong incubator na waterbed type incubator. Kasi ganito yon, ito yung humidity. Ito, tayo yung magkocontrol ng humidity through spray. Isa sa mga natutunan ko sa pag-incubate dito na hindi dapat marami yung ating pag-spray. Maintain lang or kunti lang. Parang kunti lang, mga ganun lang isang spray, okay na yun. Goods na yun para makakontrol niya ng humid sa loob ng incubator. Kasi pag madami yung ating spray, ang tendency, based sa experience ko, namamatay yung sisiw sa loob ng incubator. Imbis na papisa na 15 days na, kunting-kunti na lang, 18 to 21 days, mapipisa na yung itlog na namamatay pa. Yung kamalian na nagawa ko yung mga unang paggamit ko ng incubator na to kasi madami yung spray ko through spray na napadami ko yung spray kaya tumaas yung humidity. At tendency nun, nalumos yung itlog sa loob ng yung sisiw, nalumos sa loob ng itlog, namatay. Kaya isa yun sa pagkakamali at gusto ko ituro sa inyo. Kaya kung ganito yung incubator nyo, i-maintain yung pag-spray nito. Ginawan ko rin ng content yung about dito na kung gaano lang kadami, gaano kadami tayo mag-spray. Yun nga, na dapat pa nag-spray tayo dito, kunti lang. At saka kapag ka nag-spray tayo, Hindi siya mismong itlog kasi ito yung function ng ganitong incubator. Sa pinakababa yung heater, yung nagbibigay ng init dito sa tubig, ito yung tubig. Tapos kapag maabot na yung tamang init natin, madidetect ng ito yung nagdidetect. Kasi kung ano yung init ng tubig, ayun yung mamomonitor niya. Kaya dapat nakalagay sa mismong tubig, huwag nakalagay sa heater, huwag nakaangat, dapat dito lang nakalagay sa mismong tubig. Kasi kung ano yung magiging init ng tubig, yan din yung madidetect niya dito. Yan yung kahalagahan niyan. Kaya yun, kapag ka naglagay tayo ng itlog sa loob ng incubator, kapag konti lang, pwede naman ganito yung ating setup. Dito yung itlog sa loob, nakapatong sa foam, tapos takpan na natin yan. Mga konti lang. Konti lang kasi yung capacity ng ganitong incubator. Yan. Tapos, kapag ka marami, kasi 22 to 25 yung pinaka maximum na pwedeng ilagay dito, dito natin ipatong sa mismong tubig, yan. Pwede rin yan dyan. Tapos, takpan natin kasi kung ilagay pa natin sa foam, magdidikit-dikit na sila dito, masikip na. Kaya dyan na lang natin ilagay sa tubig, ipatong. Kapag ka nalagay na natin yung itlog dyan sa may taas ng tubig, lagyan natin ng foam. Yan. At ang pag-spray niyan, kunti lang, kunti lang. Halos mag-moist lang ito yung foam niya. Yan, parang isa, dalawa, marami na yung tatlo, parang dalawang spray lang. Pero siguraduhin rin natin na na-spray yan. Yan, magkaroon lang siya ng parang hamog, okay na yan. Tapos, takloban na natin kasi yun na yun yung magsisirculate doon, yung humid niya na sinasabi yung hamog. Kaya napakahalaga ng humidity sa ganitong klaseng incubator. Challenge lang kasi dito nakasalalay yung ating hatching rate sa pag-spray natin ng humidity. Kasi napakahalaga dito. Kasi yung init naman, dyan na lang din yan eh. Tataas man yan, kunti lang eh. Kunti lang. Pababa, ganun din. Pero yung init niya, mamimaintain niya talaga. Kaya hindi siya masyadong big deal compare dito sa humidity na papisa na yung itlog, kaya mamatay pa dahil napasobra sa humidity. Yan yung kahalagahan nito. At gusto kong i-share sa inyo. Kaya kung ganito yung incubator nyo, may balak kayong bumili ng ganitong incubator, isa ito sa dapat na i-consider natin at bigyang halaga para maging mataas yung ating hatching rate sa incubator na to ng waterbed type incubator. Kahit anong incubator naman yung ating gagamitin, dapat talaga yung humidity, yun yung importante rin sa pag-incubate natin. Tatlo lang yung pwedeng dapat natin tutukan. Unang-una yung init niya. Kapag nasit na natin, nasa tama na siya, nasa 37.7, doon na lalaro yung init niya. Pangalawa, yung humidity. Yung dapat may stable yung humidity niya. Kung automatic yung ating incubator, pwede nating i-monitor yon, dapat stable siya doon, consistent. Tapos, pangatlo, yung airflow.
Yun nga, yung kahalagahan ng humidity na to sa ganitong klaseng incubator na waterbed type incubator. Napakahalaga nito. Dito nakasalalay yung ating hatching rate kung gaano kadami sa pag-control natin ng humidity. Yung tatlo na kailangan na mahalaga sa incubator na to na waterbed type incubator. Yung humidity, consider natin yon. Yung temperature, tapos yung airflow na circulate ng hangin para balance lang yung humid niya sa loob. At yun, tinuro ko lang sa video ito, pinakita ko lang yung kahalagahan ng humidity sa incubator na to. Kung may balak kayong bumili ng ganitong incubator at kung may ganito kayong incubator, dito nakasalalay yung ating hatching rate. Kaya kung magtataka tayo na kung bakit pabago-bago yung ating hatching rate dahil sa ating pag-control ng humidity. Kaya shinare ko lang sa inyo sa video ito at marami pa akong i-share sa inyo about sa paggamit ko ng incubator na to.